Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Siyempre po masakit sa akin kasi nandun yung nawalan ka na ng mahal sa buhay tapos ikaw pa yung naaksyohan na may kasalanan. Hindi ko po kayang saktan ng gano'n yung girlfriend ko. Yun pong mga sinasabi nun sa mga conversation nila na sinasaktan ko siya, ay hindi naman po totoo yun.
Kasi hanggang ngayon, wala pa akong linaw na sa kaso doon. Kahit sino, hindi maka, ano, magulang. Sakit.
Bago matapos ang two thousand nineteen, noong December ay ang petsa kung kailan dumagsa ang napakaraming mga tao sa ospital sa China. At ang akala nilang simpleng sakit lamang ay kumalat ng napakabilis at idineklara itong pandemya. Sa loob ng isang taon ay parang tumigil ang pag-ikot ng mundo. Maraming mga negosyo ang nagsara at kasunod nito ay napakaraming mga tao ang nawalan ng trabaho. At ang isa dito ay si Jang Lucero. Nang idineklara ang quarantine sa Calamba, Laguna ay nakaisip siya ng isang diskarte para makakita ng pera. Dahil sa meron siyang sariling sasakyan, nagdesisyon siya na maging driver. At ang kanyang mga madalas na binibigyan ng serbisyo ay ang mga miyembro ng L G B T Q I A two S plus community. Bilang parte ng community na ito, isa sa kanyang layunin ay bigyan ng proteksyon ang mga miyembro nito. Pero ang masipag, madiskarte at mabait na si Jiang ay naging biktima ng marahas na pagpatay noong June twenty-eight, two thousand twenty. Si Robin Jiang Lucero ay ipinanganak noong February fourteen, nineteen eighty-six. Siya ay ipinanganak sa Oslob, Cebu at lumaki siya sa Pasay City, Maynila. Nang sumapit ang pandemya ay dumiskarte siya bilang isang driver para maghatid sundo sa mga tao na nangangailangan ng masasakyan. At katulad ng nabanggit ko kanina, ang pangunahin niyang mga pasahero ay ang mga miyembro ng L G B T Q I A two S plus community. Noong gabi ng June twenty-eight, two thousand twenty, ito ay isang normal na araw lamang para kay Jiang. Sinundo niya ang kanya nooy girlfriend na si Mea Amatorio sa Bay Laguna. Pagkatapos ay nagdesisyon siya na sumundo ng kanyang pasahero na nagbook sa kanya para magpahatid mula Calamba papuntang Maynila.
Sinabi ni Mea sa isang interview na ang linya ng trabaho ni Jiang ay hindi niya nagustuhan dahil sa kaakibat nitong peligro. Pero kahit sa kabila ng kanyang pag-aalala nung gabi na yon, ay itinuloy pa rin ni Jiang ang pagsundo sa kanyang mga pasahero dahil ayon dito ay nagbabanta na ang mga customers niya na ika-cancel ang booking kung hindi sila masusundo. At ang isa sa mga dahilan ni Jiang para ituloy ang booking ay dahil ang ruta mula Calamba hanggang Maynila ay malayo. Ibig sabihin, maganda ang kanyang kikitain sa pagdadrive. Kaya umalis si Jiang ng gabi na yon, pero kahit lumalim na ang gabi, ay hindi pa rin ito bumabalik sa kanyang bahay at hindi na ito makontak. Kinaumagahan ng June twenty-nine, two thousand twenty, nang hindi sinasagot ni Jiang ang mga text mula kay Mea ay nagdesisyon ito na tawagan ang kanyang girlfriend. At sa halip na boses ni Jiang ang marinig niya, ay isang lalaki ang sumagot at nagpakilala itong pulis. Agad siyang sinabihan nito na pumunta sa police station dahil may masamang nangyari kay Jiang. At nang makarating siya sa presinto, ay dito na sinabi sa kanya na si Jiang ay nakitang wala ng buhay sa loob ng kanyang sasakyan. Nang maisagawa ang autopsy sa katawan ni Jiang ay lumalabas na nagtamo ito ng limampu't dalawang saksak na natanggap niya sa kanyang dibdib. At dahil pangkaraniwan sa forensics na kapag marami ang saksak, inisip agad ng mga imbestigador na indikasyon ito na may personal na galit ang gumawa nito sa dalaga. Ang medical examiner ay kinumpirma din na nanlaban si Jiang dahil sa mga defense wounds sa kanyang mga kamay. Agad naging viral sa internet ang nangyari kay Jiang at ang mga tao ay agad humingi ng hustisya para sa kanya. Kaya agad kumilos ang pulisya para alamin ang mga pangyayari bago ito patayin upang makabuo sila ng timeline na makakatulong sa kaso. Dito nila nakita na ang ginamit ng mga tao na nag-book para sa serbisyo ni Jiang ay ang social media platform na Facebook. Ayon sa record ay natanggap at nabasa ni Jiang ang mensahe mula sa mga ito ng alas nuwebe ng gabi. Sa instructions ng kanyang mga pasahero ay ang kanilang huling destinasyon ay sa Gil Puyat, Makati. Pero pagkatapos ng kanilang press release tungkol sa impormasyon na ito, ay hindi na sila nagbigay pa ng ibang impormasyon dahil gumugulong ang kaso. Pero sinabi nila na nagpa-follow up sila sa mga tips at lead na nakukuha nila. Kinukonsidera din nila ang mga anggulo tulad ng pagnanakaw, paghiganti, o kung ito ay personal na dulot ng love triangle.
Kalaunan, nagkaroon ng press conference ang pulisya at dito nila sinabi na lumalabas na ang mga pasahero ay nagsesend pa rin ng mga mensahe kay Jiang bandang alas diyes ng gabi. Pero ayon sa cellphone ni Jiang at sa kanyang Facebook activity, ang mga mensahe ay hindi niya nabasa at naiwan ang mga ito sa unseen status. Kaya naniniwala ang mga pulis na sa bandang alas diyes ng gabi ay meron nang nangyaring masama dito. Idinagdag nila na tinangka nilang i-trace ang mga Facebook accounts ng mga pasahero pero ito ay deleted or deactivated na. Kaya hindi nila malaman kung sino ang mga tao na nagmamay-ari ng mga Facebook accounts. Tinapos nila ang kanilang interview sa pagpapaalala sa publiko, lalo na sa mga drivers, na mag-ingat sa mga tinatanggap na booking sa internet, lalo na sa social media. Noong July one, two thousand twenty, inilabas ng pulisya ang C C T V footage kung saan makikita ang huling sandali na buhay si Jiang. Sa C C T V makikita na noong nine fifty-two p m, ang kotse ni Jiang ay tumigil sa isang bahagi ng kalye at dito pumasok ang tatlong pasahero sa kanyang sasakyan. Ang mga pasahero ay isang babae at dalawang lalaki. Ang babae ay sumakay sa unahan ng kotse habang ang dalawang lalaki ay nasa likod na bahagi naman. Pagkapasok ng mga pasahero, nahagip sa C C T V na umalis na sa pick-up point ang kotse ni Jiang, pero isang detalye sa C C T V ang nakakuha ng atensyon ng mga pulis. Pitong minuto bago dumating si Jiang sa pick-up point, nahagip ang asul na kotse bandang nine forty-five p m at tatlong tao ang lumabas mula sa kotse na ito. Ang mga ito ay mga pasahero na sinundo ni Jiang. Sa C C T V ay nakunan ang kanilang mga mukha pero dahil sa lahat sila ay nakasuot ng face mask, nahirapan ang mga imbestigador na ma-identify ang kanilang mga pagkakakilanlan. Dito din hayagang sinabi nila na ang tatlong tao ay ang kanilang mga persons of interest dahil sila ang huling kasama ni Jiang bago ito patayin. Ayon sa teorya ng mga imbestigador, pagkapasok na pagkapasok ng tatlo sa kotse ni Jiang ay dito na nila maaaring sinimulan ang kanilang mga plano. Dito nila sinabi na maaaring ang dalawang lalaki sa likod ay hinawakan si Jiang habang ang babae sa harap ay inuundayan ng saksak ito. Ang kanilang teorya ay bahagyang sumasang-ayon sa resulta ng autopsy report dahil ang mga kamay ni Jiang ay fractured o bali-bali. Idinagdag nila na ang asul na kotse ay naghihintay na talaga bago pa makarating si Jiang sa pick-up point at ito din ang nagsilbing getaway vehicle ng mga salarin.
Sa interview ay sinabi ni P N P Regional Director Vicente Danao na bibigyan niya ng pagkakataon ang tatlong tao na pumunta sa police station para magbigay ng kanilang mga salaysay bago mailabas ang warrant of arrest. Noong July six, two thousand twenty, ang labi ni Jiang ay inihatid sa huli nitong himlayan. Kinabukasan, ang pulisya ay sinurpresa ang buong bansa nang inanunsyo ng mga ito na nahuli na nila ang isa sa mga tatlong tao sa kanilang persons of interest. Ang babae ay pinangalanan ni si Ann Sheila Belarmino. Siya ay kinasuhan agad ng kasong murder ng Calamba Police. Ayon sa mga otoridad, na-identify nila na ang babae ay si Belarmino gamit ang tato na nakita sa C C T V. Ang mga tao sa internet ay agad naging interesado sa katauhan ni Belarmino. Pero sa kalagitnaan ng pagkakagulo ay nag-iba ang statement ng pulisya at sinabi ng mga ito na hindi lamang tatlo ang mga posibleng suspect kung hindi limang tao ang kanilang hinahanap. Si Belarmino ay dating kasintahan ni Mea pero sila ay naghiwalay noong February two thousand twenty. Pagkatapos nilang maghiwalay ay naging karelasyon ni Mea si Jiang. Ayon sa kanya, nang sila ay magkarelasyon pa ni Mea, ay napapansin nito na napapalapit ang loob nito kay Jiang. Pero nilinaw niya na kahit ang dahilan ng kanilang hiwalayan ni Mea ay si Jiang, hindi niya kayang saktan o umabot sa patayin ang dalaga. Pero noong July thirteen, two thousand twenty, dahil sa utos ng prosecutor, pinakawala ng pulisya si Belarmino dahil sa wala silang maipakitang sapat na ebidensya laban dito. Sa isang interview, ipinakita ni Belarmino ang kanyang mga kamay na walang mga sugat. At sinabi rin nito na sana makonsensya ang mga taong nagsiset up sa kanya. Walang malinaw at detalyadong impormasyon kung bakit siya pinakawalan dahil tikom ang bibig ng mga imbestigador. Pagkatapos ma-release ni Belarmino ay sinabi ng pulisya na di umano'y meron silang lead na tinitingnan na mula sa isang anonymous source. Ang di umanong source ay sinabi sa kanila ang nangyari sa loob ng kotse. Ayon dito, nangyari ang pananaksak sa Barangay Bukal, Calamba, Laguna. Ang taong may alias M ay hinawakan ng mga kamay ni Jiang mula sa likod, habang ang taong may alias na Ann ay sinasaksak ang dalaga. Ang taong may alias na B ay di umano'y ang tao na nag-drive ng asul na kotse na ginamit nila bilang getaway vehicle. Dito isinapubliko na ang ginamit sa pananaksak ay isang ice pick dahil sa hindi masyadong madugo sa loob ng kotse.
Idinagdag nila na ang ikinamatay ng dalaga ay hindi ang pagkawala ng dugo, pero ang mga lalim ng saksak na umabot sa puso, baga, gallbladder at iba pang mga internal organs ni Jiang. Nang siya ay ma-release, itinanggi ulit ni Belarmino ang lahat at di umano'y may gumaya lamang sa kanyang mga tattoo. Mangiyak-ngiyak niyang sinabi sa isang interview na meron siyang solid na alibay ng gabi na nangyari ang krimen. Sinabi niya na siya ay malayo sa Barangay Bukal dahil nakikipag-inuman siya sa ibang lugar. Bumuo ng task force ang Calamba Police para magsagawa ng masusing investigasyon sa nangyari kay Jiang. Pagkatapos nito ay walang gaanong update o progress na nangyari sa kaso, kaya ang desperadong pamilya ni Jiang ay nanawagan sa pulisya para imbestigahan ang nobya nito na si Mea Amatorio. Ayon sa ina ni Jiang, napakagulo ng relasyon ng dalawa na minsan ay umaabot sa pagiging pisikal ni Mea sa kanyang anak. At dahil sa mga akusasyon na ito, agad naniwala ang mga tao sa internet at pumanig sa pamilya ni Jiang.
Humarap sa amin si Amatorio. Giit niya, wala umano siyang kinalaman sa pagkamatay ni Lucero at handa raw siyang humarap sa anumang investigasyon para malinis ang kanyang pangalan.
Ito po yung kamay ko, yung sinasabi niyo may sugat na namamaga. Patunayan niyo po, puro po kayo fake news. Naniniwala siya dun sa mga taong gumagawa lang ng kwento. Nakakala ko, kakampi ko sa pagkuha ng hustisya para sa girlfriend ko. Pero kahit na ganito yung nangyari, lalaban ako para sa girlfriend ko.
Apela niya, itigil na raw ang pag-atake sa kanya sa social media dahil nasasaktan na raw sila sa mga banta at pananakot na natatanggap ng kanilang pamilya.
Sa number ko, sabihin, nakalat ang utak mo, sa labas ganyan, ganyan. Sobrang sakit. Hindi mawawala yung takot eh. Dahil sa mga pagbabanta nila, hindi nila alam yung pinagdadaanan ko. Doble-doble yung sakit. Pati magulang ko naapektuhan. Nahihiya ako. Buong bayan dito sa amin. Sama ng tingin sa amin. Hindi naman totoo.
Pero itinanggi ni Mea ang mga akusasyon at maging ang kanyang ina na si Dolores ay naglabas ng statement na nagsasabi, and I quote, "Kung kukunin niyo at sasaktan niyo ang anak ko, lalo kayong nagkamali dahil wala sa kamay niyo ang hustisya. Parang awa niyo na po, walang kasalanan kahit sino sa amin. Bakit ganito? Tulungan niyo po kami." End quote. Siyam na araw pagkatapos manawagan ng pamilya ni Jiang na imbestigahan si Mea, ay isang balita at video mula sa internet ang kumalat na si Mea at ang kanyang pamangkin na si Adrian Ramos ay kinidnap sa kanilang compound sa Calamba. Sa video ay makikita na sampung kalalakihan ang puwersahang kinidnap ang dalawa noong July twenty-nine, alas dose ng hapon. Ang pulisya ay agad inisip na ito ay posibleng may kinalaman sa nangyari kay Jiang.
Ayon sa pamilya na nakasaksi sa pagkidnap sa dalawa, dalawang lalaki ang nagpakita sa kanila ng isang dokumento na di umano'y mula sa korte na nag-uutos na dapat sumama ang dalawa sa kanila. At bago pa sila makapag-react, tatlong lalaki ang dumampot sa dalawa. Sa isang anggulo ng C C T V mula sa isa sa mga kapitbahay nila ay nahagip ang convoy ng tatlong sasakyan.
Hindi muna sila umuwi sa kanilang bahay at nakikituloy lamang sa mga kakilala.
Eh, kung saan po, kahit nga nakaupo lang kami, natutulog, hindi rin makatulog ng ayos. Yun ho. Talagang hindi namin alam kung saan kami lulugar, kung saan kami pupwesto. Dahil lang sa wala naman kami mapupunta. Si Adrian Ramos hindi po maipaburol dahil lang sa takot. Nando pa po. Opo, August three. Kaya napakalungkot po, batang-bata pa, napakarami pa pangarap ng batang yun. Oh, batang yun. Para pagbintangan nila, talagang wala. Walang motibo, walang dahilan para pagbintangan po ang kapatid ko.
Sa inisyal na investigasyon, ang biktima ay merong alambre sa kanyang leeg, basag ang kanyang ilong at sa mukha nito ay nakatakip ang isang cardboard. Nakasulat ang mga katagang mamamatay tao, pusher at hoodlum, wag akong tularan. Sa autopsy ay nakita din na siya ay may saksak sa kanyang katawan at kinumpirma ng medical examiner na ang binata ay pinahirapan muna bago patayin. Walang nakita ang mga imbestigador na magtuturo sa lokasyon ni Mea kaya magpahanggang ngayon siya ay nawawala pa rin. Pagkatapos ng balitang ito ay unti-unting nawala ang mga balita tungkol sa kaso ni Jiang dahil natabunan ito ng ibang mga kaso sa loob at labas ng bansa hanggang noong October two thousand twenty. Sa isang interview, ibinahagi ng N B I na nadakip na nila ang sospek sa pagpatay sa pamangkin ni Mea Amatorio. Pero hindi nila ito pinangalanan. Idinagdag nila na hawak nila ang cellphone ng sospek na maaaring mag-ugnay kay Amatorio. Wala ka nang makikitang update tungkol sa kaso ni Jiang pagkatapos nito. Kahit ang N B I at Calamba Police ay tikom ang bibig kung ano na ang progress sa kaso. Kaya magpahanggang ngayon ay itinuturing na cold case pa rin ang kaso ni Jiang Lucero. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa'yo, kabayan.